Meanwhile.
Yun na nga guys, andito na kayo sa aking cellphone o andito na tayo sa aking cellphone. Punta lang tayo sa app ko, sa aking KineMaster. Antayin lang natin siya mag-process. Then, pindutin natin tong plus icon. Select natin tong aspect ratio na 16.9 para sa ating project. Then, click natin si media. Punta tayo ng background. Select natin yung itim. So, yan, meron tayong background na itim. Ang gagawin natin guys is isi-set lang natin ng 3 seconds. Ayan, 3 seconds yung ating background. Pagka-set natin ng 3 seconds, click natin yung gunting. Then, trim to the right. Okay, so ayan, meron na tayong 3 seconds background. And then, pagkatapos nyan, i-zoom out natin. Ayan guys. Kasi mag-a-add tayo ng text. So, pindutin natin yung layer. Punta tayo sa text. Keyboard. So, dahil ang napili kong medium guys is night. So, pipiliin natin si night. Capital letter lang natin night. Space. Ayan. Okay, mali na spelling. Night. So, ayan. Then, press natin yung OK. Pagkatapos nyan, i-zoom out natin o i-crop natin yung ating letter. Pagkatapos natin ma-crop yung letter sa decided na laki na gusto natin, punta tayo dito sa font. Piliin natin si Roboto Black. Okay. Then, press check. So, ayan. Malaki na yung letter natin. May sarili na siyang font. Then, check again. Then, i-trim natin. Kung gaano kahaba yung background natin, ganoon din kahaba yung ating letter. So, yan. Trim natin to the right ulit. So, pagkatapos nyan, click natin tong export. Set natin ng 1080p. Then, export. So, ang bilis niya mag-export guys. Okay.
Click natin tong box na puti. So, ayan. Dito na tayo mamili ng effects guys. Unang effects na gagamitin natin which is the glitch. Ayan, click na lang natin yung glitch. Then, piliin natin tong basic width. Set natin. Ayan, may oras yan guys kung makikita nyo. 5 seconds hanggang 1 second. So, piliin natin yung 1 seconds para kita yung pagkakaiba. Then, press natin yung check. Nakita nyo. Enter. So, ngayon, kung wala pa kayo yung mga ano na yan, mga yung glitch na yan at saka ng mga transition guys, click nyo lang to, yung box na puti. And then, punta lang kayo rito sa get more. Pupunta kayo sa asset store ng KineMaster. Ayan, antayin lang natin guys. O, ayan. So, ito kung makikita nyo, lahat ng asset na to, downloadable po yan. So, dahil na-download na po natin, hindi na po tayo magda-download. So, andito na po siya sa ating transition guys. Si glitch. At saka yung susunod na transition na gagamitin natin para magkaroon ng effect yung text natin is the chromatic zoom. Itong chromatic zoom. Ayan guys. Meron siyang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Meron siyang 8 different kinds of transition na pwede nyo gamitin. So, uunahin natin itong zoom out. Check natin. So, yan. Glitch. Zoom out. Para naman gamitin yan sa video guys. Ito gagawin natin. Para makita nyo sa video yan. Punta kayo ng layer. Pindutin nyo yung media. So, nag-export na ako dito kanina guys. May binidyo ako na itim. So, yan. Ayan. Click natin itong split screen. Then, click natin yung full screen. Okay. Then, punta tayo sa blending. Then, click natin yung screen.
Pagka-click natin yung screen, check natin. Then, i-replay natin ulit. Tingnan natin kung lalabas na. So, yan guys. O, wag na natin i-trim yung video. Papakita ko na lang sa inyo lahat ng ano. Ayan. Sa big screen, ika nga. So, dito po nagtatapos ang ating tutorial. Sana may natutunan kayo sa aking video. Maraming maraming salamat at huwag po natin kalimutan mag-like, share, and subscribe. And God bless po sa lahat. Sana po ay may natutunan kayo sa video na ito. Maraming maraming salamat sa panonood.